Noong unang panahon, nang ang daigdig ay payapa. Biglang-bigla, sumabog ang kasamaan. Iniluwa ang hari ng kadiliman, si Lizardo. At kasama ang mga galamay upang maghasik ng lagim at kasamaan.
Hanggang ngayon, patuloy ang pagdanak ng dugo. Patuloy ang paghahasik ng lagim ni Lizardo.
Buti na lang hindi pa nagpupunta si Lizardo sa Pulang Lupa.
Alam mo ba, sasakupin ni Lizardo ang buong mundo at kapag nakakapatay siya ng tao, lumalakas at tumahaba ang buhay niya.
Nakakatakot naman yan.
Huwag kang mag-alala, Pintoy.
Mm.
Darating ang tagapagligtas, yung tatalo kay Lizardo.
Mm.
Sino?
Sinabi ko na sa'yo huwag kang maglalagalag.
Nay!
Papalubog na ang araw.
<laughs> Dumating ang nanay mo, Pintoy! Palo ka dyan!
Di ko alam kung sino o kung kailan, Bugoy.
Mm. Kuya Flavio, sabi ni Lola Isko, malapit na dumating yung tagapagligtas, ang kakalaban kay Lizardo.
Nanaginip ako kagabi.
Mm.
May pinanday daw akong espada. Yun daw ang makakapuksa kay Lizardo. Ah, oo.
Lo, marami na hong lumaban kay Lizardo.
Pero wala nagtagumpay.
Ako hindi. Makalaban ko lang yung Lizardo na yan. Hindi, hindi ko siya urungan. Pag nakita ko siya, ganitong gagawin ko sa kanya. Ganito. Ha! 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 Ya! Ya! Ya!
Bugoy!
Kuya Flavio!
Bugoy! Bugoy! Magandang gabi po sa inyo! Bugoy! Tingnan mo yung buwan! Nagkukulay dugo na naman! Tingnan natin!
Kuya Flavio, tignan natin!
Bilis! Bugoy!
Naghahasik na naman ng lagim si Lizardo. Pero malapit nang mapuksa ang kanyang kasamaan.
Panginoon! Andito na po yung mga bihag!
Gawin silang mga alipin.
Hindi ako papalipin sa kampo ng demonyo!
Hmm? Ah!
Hoy, Emelita! Ano ba pagkatanda-tanda mo na eh? Nakikipaglaro ka pa dyan?
Aling Maming, minsan na nga lang kami magkasayahan eh. Dahil paggabi, kailangan nasa loob na kami ng bahay.
Abay, naku, eh, dapat lang ano?
Hindi niyo mahabol.
Delikado ang panahon ngayon.
<laughs> Flavio, saan ka pupunta?
Ah, dadaling ko lang kay Mang Doming itong pinagawa niyang punyal.
Ah, sama ako.
Ano ka? Kaya bata-bata pa ko, may kirengkeng ka na! Ha?
Kuya Flavio, ang ganda ng babae, oh.
<laughs> Diba sabi ko sa'yo, kaya mo yan? Oh, yan. Sige. Oh. Ganda ng babae, oh. Oh, di ba? <clears throat> Gusto mo ba nito? Ganda mo naman.
Bitiwan mo ako.
Ayaw sa'yo, Diego.
Bakit? Hindi ba kilala kung sino ako? Ako si Iga dito!
Hindi mo ba kilala kung sino binabastos mo?
Diego! Bitiwan mo. Respetuhin mo naman yung mga babae.
Bakit, ha? Anong gagawin mo sa akin? Bubugbugin mo ako? Ha? Hawakan niyo yan!
Bambam! Halika na! Halika na! Maria, dali! Ah!
Saan ka pupunta, ha?
Ah! Itiwan niyo ako! Itiwan niyo ako, Maria!
Kuya Flavio! Kuya Flavio!
Sino kayo, ha? Dali! Sige, tumakbo ka na.